For today's video, ayan guys, part 6 na po tayo. Ayan. So, nagpa-finishing po ako sa bahay ko, guys. Sa loob yan sa bahay daw. Ayan. So, unti-unti na po siya matapos. Ang kwarto daw ay natapos-tapos na daw siya mag-finishing. Then, sa labas na naman po daw. So, yan lang po guys. Magdahan-dahan lang po tayo pagpagawa dahil po ay nag-ipon-ipon na naman po tayo para po sa next padala na naman at patrabaho na naman. So, yun nga po, nagtatanong po ako sa nag-manage sa pera ko. Sabi ko, ano, kumusta po? Okay na, okay pa ba yung ano dyan, yung pera or nagkulang? Sabi niya ay ubos siyang ano, yung mga balas. So, ano sila, mag-stop sila magtrabaho. Sabi ko, antay nyo lang po kay ako at next sahod natin. Ayan po guys, ayan po, nagtatrabaho sila. Finishing. So this time ay part 6 ko na to sa aking pag-upload. Ayan, shout out sa aking manage sa aking pera na si Ma'am Elona Salvalit Laguna. Siya po ang nag-manage. So, yan po, at nabuo na po din ang bahay ko unti-unti. Ayan. At nagpapa-shout out din nga po pala sa last video ko po na si Ma'am Sila Lumigid, founder sa Team Winnie, watching from Makati City. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa aking video. Ayan guys, at sa Team Gandang Buhay, shout out sa aming founder na si Sir Ramil Bali at si Ma'am Gemma Besco Valle. Ayan, napakabait. At si Ma'am Christine Valenzuela Malabuyok at si Ma'am Catherine Abargos. Ayan, maraming maraming. At sa mga co-member na hindi ko na po isa-isahin sa pag-mention sa inyo. Alam na natin kung sino ang mga members. So, isa na ako doon, member sa Team Gandang Buhay. Ayan, guys. At maraming maraming salamat at gandang buhay sa ating lahat. Ayan. At yan po, naubusan ako ng salita. At